Sa isla ng Sixis, si Roronoa Zoro, isang kilalang pirate hunter, ay nakaluhod sa isang altar na nagbibigay pugay sa isang taong kilala niya. Siya ay nilapitan ng isang lalaki na alam ni Zoro na laging nakabuntot sa kanya sa nakalipas na ilang araw. Ang lalaki ay nagpakilala bilang si Mr. Seven at nagpapakilala na siya ay naghahabol kay Zoro upang mag-alok sa kanya ng imbitasyon upang sumali sa isang samahan ng mga assassin na kilala bilang Baroque Works. Tinanggihan ni Zoro ang kanyang alok dahil walang nais sumali at hindi impresibo na sila lamang ang nagpadala ng numero 7 upang mag-recruit sa kanya. Ito ay nagpapagalit kay Mr. Seven na gumamit ng kanyang dalawang espada upang patayin si Zoro. Si Zoro naman ay gumamit din ng dalawang espada at nagduel sila, ngunit si Zoro ay lumabas na nagwagi matapos ibisecting si Mr. Seven sa baywang at napatay niya ito. Sa kanilang paglalayag, sinabi ni Luffy kay Kobe na wala siyang mapa o anumang kakayahang pang-nabigasyon na nagpapanghinayang kay Kobe sa pagpunta sa kanya. Sinabi ni Luffy kay Kobe kung ano ang gusto niyang gawin at nagpakatotoo si Kobe na nais niyang maging isang marine. Nagpasiya si Luffy na pumunta sa isang marine base upang makasali si Kobe at makakuha ang mapa patungo sa Grand Line, isang plano na hindi nasisiyahan si Kobe. Samantala, isang babae na nagngangalang Nami ay naiwan sa isang bangka na walang anumang bagay maliban sa isang kahon ng kayamanan at nilapitan ng dalawang pirata. Sinabi niyang inatake siya ng mga pirata at humingi ng tulong mula sa kanila. Pumayag ang mga pirata, ngunit unang nagtuunan ng pansin sa paghahanap ng laman ng kanyang kahon ng kayamanan. Sa huli, binuksan nila ito upang makita ang laman, ngunit wala pala itong laman, at nang lumingon sila ay nakita nila si Nami sa kanilang bangka na umaalis na lamang at iniwan silang luhaan. Sa kanyang pagtakas, tiningnan ni Nami ang mga mapa na nakatago sa loob. Si Nami ay isang mahusay na magnanakaw at navigator. Lumapag sina Luffy at Kobe sa Shells Town, tahanan ng Marine Ika-153 branch. Pagkatapos tingnan ang mga wanted posters ng ilang kilalang mga pirata, pumunta sila sa isang bar kung saan naroon din sina Zoro at Nami. Nagustuhan ni Rika na batang anak ng bartender, si Zoro, at nag-alok sa kanya ng mga rice bowl na ginawa niya na may kasamang tsokolate. Gayunpaman, nasagi niya ng aksidente si Helmeppo, na anak ng Marine Captain na si Axe Hand Morgan na namumuno sa ika-153 branch.
Nagalit si Helmeppo sa maliit na pangyayaring ito at sinira ang mga rice ball ni Rika, sinisira ang isa dito gamit ang kanyang paa. Gayunpaman, kinuha ni Zoro ang sira-sirang rice ball at kinain ito bago sabihin kay Helmeppo na kainin nito ang isa pang rice ball at humingi ng paumanhin kay Rika. Inilabas ni Helmeppo ang kanyang tabak at naghandang makipaglaban kay Zoro, na nagdulot ng gulo habang ang mga marine naman ay sumalakay kay Zoro. Si Zoro ay dinala sa Marine Base upang makipagkita kay Morgan, na nagpahayag ng paghanga sa lakas ni Zoro at nag-anyaya sa kanya na maging isang marine, ngunit tinanggihan ni Zoro. Gusto ni Zoro na kunin ang gantimpala kay Mr. Seven. Gayunman, sinabi ni Morgan na ang pag-atake sa mga Marines ay isang krimen na may parusang 7 araw na pagkakakulong at kapag hindi siya susuko, hindi na siya makakakuha ng pera o gantimpala mula sa gobyerno. Kinabukasan, hinamon ni Helmeppo si Zoro na nagtatawanan sa kanya gamit ang isa sa kanyang mga tabak. Nangako si Zoro na pagbabayaran niya ito pagkatapos ng kanyang pagkakakulong, gayunman, ipinakita ni Helmeppo na walang balak si Morgan na palayain siya. Samantala, si Nami ay nakasuot ng ninakaw na uniporme ng Marine at ginamit ito upang makapasok sa base. Kasunod nito, umakyat si Luffy mula sa isang imburnal at nakita ang kanyang sarili sa parehong lugar kung saan si Zoro ay nakatali. Nagpakilala siya kay Zoro at inimbitahan ito na sumali sa kanyang koponan, ngunit tinanggihan siya ni Zoro na nagpapakita na ang kanyang trabaho ay natural na magkasalungat kay Luffy. Nagtanong si Luffy kay Zoro kung ano ang nagpapatakbo sa kanya, at ibinunyag ni Zoro na gumawa siya ng pangako sa isang tao upang maging pinakamahusay na eskrimador sa buong mundo. Pinapahalagahan ni Luffy ang pangarap ni Zoro, tinanggal niya ang mga nakatali ng eskrimador nang hindi nag-aalok na sumali sa kanya bago bumalik sa imburnal. Sa loob ng base, pumapasok si Nami sa isang aklatan, at nang maharap ng isa pang marine na nagsasabing hindi siya pwedeng pumasok, sinabi ni Nami na ipinadala siya ni Morgan upang hanapin ang mapa ng Grand Line. Sinabi ng marine na wala dito dahil ang mga mapa ay nakakandado sa opisina ni Morgan, bagaman nakaiwas si Nami sa pagdududa sa pamamagitan ng pagsasabi sa marine na patunayan ang kanyang pag-aalinlangan kay Morgan mismo. Gayunpaman, biglang natapos ang pagpapanggap ni Nami nang lumitaw ang marine na uniforme niya ang ninakaw, agad siyang nakakilala at nagpakilala bilang isang impostor. Sinugod si Nami ng lalaking marine at tumalon si Nami mula sa lamesa at sinipa niya ito. Kinuha ni Nami ang kanyang bo staff, isang uri ng sandata na may mahabang tungkod at pinatumba ang dalawang marines, pero biglang sumali si Luffy na nahulog mula sa isang lagayan ng reha sa kisam.
Nagpatuloy si Nami sa kanyang pagpapanggap at inaresto siya, pero sinabi ni Luffy na narinig niya lahat at alam niyang siya ay isang impostor. Gayunpaman, nag-aalok siya ng pakikipagtulungan dahil pareho silang mayroong layuning hanapin ang mapa ng Grand Line. Samantala, nasa kanyang kwarto si Helmeppo na hubot-hubad at naglalaro sa mga espada ni Zoro nang biglang sumulpot si Zoro. Nagtanong si Helmeppo kung papatayin ba siya ni Zoro, at sinabi ni Zoro na mayroon siyang mas masamang balak. Naglakad sina Luffy at Nami sa koridor ng base nang biglang makasalubong nila si Morgan. Sinabi ni Nami na dinala niya si Luffy sa bilangguan at nagawa niyang gumawa ng alibi para sa kanyang pagkatao. Pinayagan sila ni Morgan na magpatuloy at ibinunyag ni Nami kay Luffy na ninakaw niya ang susi ng opisina ni Morgan sa panahon ng kanilang pagkikita. Sinabi ni Luffy na dapat sumali si Nami sa kanyang koponan, ngunit agad siyang tinanggihan nito na nagpapakita ng kanyang pagkamuhi sa mga pirata. Nakapasok ang dalawa sa opisina ni Morgan at naghanap ng mapa. Sa huli, hindi sinasadyang na-trigger ni Luffy ang isang switch na nagbukas ng isang safe mula sa sahig. Pumasok si Morgan sa aklatan upang makita ang dalawang Marines na nakahandusay sa sahig, na nagpapakita ng katotohanan tungkol kay Nami na nagpapakalat ng alarma. Dali-daling pumunta si Morgan sa kanyang opisina at ginamit ang kanyang kamay na palakol upang mabuksan ang pinto. Dahil wala nang sapat na oras upang buksan ang safe, nakaya ni Luffy gamitin ang kanyang lakas upang hilahin ito mula sa sahig. Sa sobrang lakas ng puwersa, nabasag ng safe ang bintana at nagpapadpad sina Luffy at Nami palabas ng bintana at pababa sa malaking lugar. Si Morgan at ang kanyang mga tauhan ay mabilis na nagtungo sa labas upang habulin ang dalawa na sinamahan ni Zoro habang lumalaban sila laban sa pagsalakay ng mga Marine. Nang dumating si Morgan, sinugod niya sina Luffy at Zoro habang nakikipaglaban naman si Nami sa mga natitirang sundalo. Napatunayan ni Morgan na mas matigas na kalaban kumpara sa kanyang mga tropa, na may malaking pisikal na lakas pati na rin ang kanyang mapanganib na kamay na palakol. Gayunpaman, nagawa ni Zoro na magkaroon ng kapangyarihan laban sa kanya nang ipakita niya ang kanyang three-sword style, isang estilo ng kanyang pakikipaglaban. Ginamit ni Zoro ang kanyang mga espada upang pigilan ang kamay na palakol ni Morgan. Pinapayagan si Luffy na maglunsad ng isang sipa na tinatawag na Gumgum Whip na sumuntok kay Morgan sa mukha at kalaunan ay natalo nila. Kinuha ni Zoro ang safe na may mga mapa at dinala ito sa bangka ni Luffy kasama si Luffy at Nami. Bagaman sinimulan ni Luffy na tawagin ang kanilang tatlo bilang isang koponan, ang dalawa pang ito ay matigas na tinanggihan ang label.
Habang naghahanda si Luffy na hanapin si Kobe bago umalis, lumitaw si Helmeppo na ang buhok ay nagulo ng mga espada ni Zoro upang arestuhin ang tatlo. Gayunpaman, dumating si Kobe at sinuntok si Helmeppo na ikinatuwa ni Luffy. Sinabi ni Luffy kay Kobe na oras na upang umalis. Gayunpaman, ibinunyag ni Kobe na hindi siya sasama sa kanila dahil gusto niyang sumali sa mga Marine dito at gumawa ng sariling desisyon para sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon. Pinayagan ni Luffy ang kanyang determinasyon at bagaman alam nila na maaaring maging magkaaway sila sa hinaharap, naghiwalay sila bilang magkaibigan sa araw na ito. Susunod, paano naging goma ang batang si Luffy? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel, maaaring pindutin ang like at subscribe button. Maraming salamat sa inyong panunood.